So for today's video guys, pupunta tayo ng food bazaar dahil nga kagagaling namin mag-service kasama yung pamangkin ko. Ayan, so sabi ko hindi pa kami nag-dinner, so maghanap kami ng pwedeng kakainan, uh, kakainan na sulit at yun talagang mabubusog kami. So napili ko si Tambayan. Si Tambayan kasi is uh, friend ko, yung si J C Olivar, ang owner nung Tambayan dito sa may food street harapan ng uh, simbahan ng Katoliko sa Abot. Ayan, so ito try natin yung kanilang chicken with gravy with rice. Iikot ko lang muna. Hindi masyado maano yung liwanag. Taste taste guys. Ano, ano kasi ito business ng friend ko. Yun, so support the small businesses guys. Gagaling lang namin ng ano ng Kamanang Urdaneta. Ayan. Yung makeup ng pageant. So napalaranan namin kami ang title. So ayun, nag-celebrate kami, kakain kami. Kasama ko pamangkin ko guys. In fairness, masarap yung gravy ni ano J C ah.
Sarap nga.
Masarap yung gravy niyo ah.
Only rice to.
Masarap din yung chicken guys. Nag-crave kayo ng ano ng chicken with rice. Na mura lang, affordable guys. Dito sa ano, food trip ng Villasis, Tambayan. Ano, Tambayan ang pangalan ng pwesto nila. Masarap. Ito lang ito guys. Sabi ni Mucha, Mucha Milk Tea. Yung lasa ng gravy nila parang K F C.
Hindi ko pa natikman yung gravy ng K F C.
Ganyan.
Kung magkain, kung pagkain din lang na ano, nakain.
Congrats J C. Sa business mo, ano siya, masarap.
Pangalawang ano, pangalawang punta ko na dito sa ano guys, food trip. Food bazaar, ganun. Harapan lang ng Saint Anthony Abbot.